Mga boss idol, panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ngayon ang good news na inilabas kay Kai Sotto kung saan sunod na maglalaro at ang inilabas ngayong bagong starting five ng Los Angeles Lakers matapos nilang opisyal ng makuha si Christian Wood. Pero bago tayo magsimula, introan muna natin to. Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na naman at halina't unahin nating talakayin ngayon ang balita sa Los Angeles Lakers. Marami nga ang nagulat, mga boss idol, matapos biglang lumabas ang balita ngayong pagkuha nila kay Christian Wood. Ayon nga sa inilabas na balita ni Adrian Wojnarowski ng ESPN, pumayag na nga mismo si Christian Wood sa contract offer ni Rob Pelinka na nagkakahalaga ng $5.9 million sa loob ng 2 taon. Alam naman nga natin na malapit nang mag-umpisa ang training camp ng bawat NBA team. Kaya naman napilitan nga si Christian Wood na kunin ang kontrata ni Rob Pelinka. Marami na ngang mga fans ang natuwa ngayon, lalo pat kung inyo ang titignan ang binuong lineup ngayon ni Rob Pelinka ay kompletos recados na nga ito. Maituturing nga natin ngayong isa ang Lakers sa mga teams na nagpalakas ng todo sa off-season. Sa makatuwid, may pangtapat na ngayon ang Lakers sa Denver Nuggets at kay Nikola Jokic. Aabangan nga natin sa mga susunod na buwan kung fit nga ba talaga si Christian Wood sa playing style ni Coach Darvin Ham. Sa kabilang dako naman tayo, mga boss idol, dito naman tayo dumako sa ating sunod na tatalakayin tungkol naman kay Kai Sotto. Marami nga ang nagulat noong nakaraan, mga boss idol, matapos lumabas ang balitang hindi kasali sa lineup ng Hiroshima Dragonflies ang pangalan ng ating kababayan na si Kai Sotto. Agad rin naman nga itong kumalat sa social media, lalo pat marami ang nagsasabing pupunta nga ito ng NBA G League. Pero lingid nga sa kaalaman ng lahat, base nga mismo sa naging pahayag ng mismong agent ni Kai Sotto ay babalik pa rin naman nga daw ito sa lineup ng Hiroshima Dragonflies. Naka-schedule na nga ngayong buwan ang pagpunta nito sa Japan. Kung inyo ngang matatandaan, mga boss idol, may kasalukuyang kontrata pa nga ito sa Hiroshima Dragonflies at marami nga ang nagsasabing mas mag-i-improve pa ang laro ni Kai Sotto kapag ipinagpatuloy niya ang paglalaro dito. At dyan nga po nagtatapos ang ating video ngayon. Maraming maraming salamat po.